Welcome para kay Senadora Risa Hontiveros na suportahan ang exploration ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ginawa ni Hontiveros ang pahayag kaugnay ito sa naging pahayag kamakailan ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Jr. na itutuloy ng bansa ang exploration sa West Philippine Sea, may kasunduan man o wala sa China. Hamon ni Hontiveros, ang sinasabing ito ng Pangulo ay dapat masuportahan ng aktwal na exploration. Sinabi ng senadora na susuportahan ang efforts na ito ng pamahalaan kung masusunod ang mga panuntunan pagdating sa financial, legal at technical capacity at nakatuon sa layunin protektahan ang best interest ng mga Pilipino. Umaasa itong si Hontiveros na hindi lamang ito lip service o hanggang salita lang ng Pangulo na naririnig na rin noon sa mga nagdaang administrasyon. Nagpapaalala rin ang senadora na kung may kasunduan man ng Pilipinas sa pagitan ng mga foreign partners, dapat ito ay salig sa konstitusyon at pinangungunahan ng Philippine National Oil Company. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.